Richards at Maine Mendoza sa Instagram. Binida ni Alden ang kanyang X-Men figures collection na may caption na "Let's Hunt for Mutants" na may emoji na naka-sunglasses. Nag-comment si Maine ng tatlong flying money emojis at nag-reply si Alden ng "kasi naman." Yun lang ang naging palitan ng dalawa pero sapat na ito para kiligin ulit ang AlDub fan.
<laughs>
Sabi pa ng isang fan, "Wait lang, huwag kayong ganyan, marupok kami."
Oh.
Nananatiling most liked ang comment ni Maine sa naturang I G post ni Alden. Nagsimulang sumikat ang AlDub noong two thousand fifteen nang magtambal sila sa Kalye Serye ng Eat Bulaga. twenty fifteen!
Diba, no? Tsaka yun nga, napakarami nilang <laughs> umaasa.
It's been six years. Sobra.
<laughs> Totoo.
<laughs> Not just here, around the world, di ba? Daming fans.
But glad naman at least they have that nice, ano, parang exchange, di ba, na light-hearted.
Yes. Showbiz chika po tayo. Muling Dub Nation.
Welcome back <clears throat> mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny. At siguro naman po napakinggan nyo yung video na yan na kung saan nga po, eh, kumbaga kahit pa paano po nababalik-balikan natin yung mga sinasabi po sa unang hirit. Kasi marami pong nag-react na marami talaga nagkokomento na hindi maganda. Sabi ko nga po sa inyo, napakarami pong ganap at update na mapapaisip naman po kayo. Taliwas po ito sa mga sinasabi ng iba at pahayag po ng ilan. Bago po kayo maniwala, tignan niyo po muna kung ano nga po ba ang nangyayari. Pinarinig ko po sa inyo ang video mga ka-AlDub para masabi ko po sa inyo na ganyan at ganyan din po ang mga update ng mga panahon ng AlDub. Hindi po ba? <coughs> Na mas pinakilig po talaga nila Alden at ni Maine ang AlDubnation. Hindi po katulad ng KathDen ngayon na ultimo sila nagtatago, ultimo sila hindi po talaga pinapakilig ang mga fans. Yan ang pagkakaiba ng fandom ng AlDub. Hindi po ba? Yung ang punto ko ron mga ka-AlDub, o ang punto ko sa mga narinig ninyo, <coughs> eh yung gantihan po ng mga emoji, yung gantihan po ng mga comment. Di po ba? Na hindi po yung ginawa ni Alden Richards kay Kathryn. Tanging ginawa lang po yan ni Alden para kay Maine. Di po ba? Issue na naman yan, Mister Destiny. Alam mo, kaya ka nababash eh. Kaya ka lagi na pag-iinitan kasi sa mga sinasabi mong hindi totoo. Pero okay lang naman po yun. Hindi naman po ako namimilit.
Kung ano po yung sa tingin po ninyo, okay lang yan. Kasi ilang tulog na lang naman po. Dalawang tulog na lang, magkakaalaman na tayo. Siyempre, inaabangan din po ng fandom ng AlDub kung ano nga po ba magiging resulta kapag natapos na ang promotion ng Hello Love Again. Di po ba? Kasi halos po lahat ay po, puro pagpo-promote. Di po ba? Ilang buwan nga lang po talaga todo ang promotion. Sa bagay, hindi nyo po masisisi ang G M A Network at ang Eat Bulaga, ang A B S C B N dahil napakalaki naman po talaga ng totally na ginastos po nila. Na normal lang naman po yun. Hindi po ba? Normal lang yun kasi nga po may mga bagay-bagay na pag sinabi mong ganito, sinabi mong ganyan, talaga mapapaisip ka. Kaya nga po, kampante lang, relax lang. Ano man po yung mangyari, ni, mangyari, ano man po yung sabihin nila, ano man po yung maging komento nila, okay lang naman po yan. Kasi alam ko, ano lang to eh, isa pa rin po ito sa para umangat din po ang pelikulang Pilipino. Kaya marami talaga sumusuporta. Marami mga producer ang nalugi na ayaw na nga pong gumawa pa ng pelikula. Pero dahil nga po sa pinapakita nila Alden Richards at ni Kathryn, eh ganyan po talaga yung mga nagiging ganap. Ganyan din po yung nagiging senaryo. Kaya nga sabi ko sa inyo mga kaaldab, may mga point, may mga bagay-bagay po na kumbaga kayo na lang po bahala magkomento. Kayo na lang po bahala mag-react. Kung sa tingin po ninyo, hindi po totoo yung mga sinasabi ko, hindi naman po ako namimilit. Hindi po ba? Basta't sa akin lang po, kung ano lang po yung mga nababasa ninyo, napapakinggan, napapanood, relax lang po kayo. Maging matatag, maging kampante. Kasi malay nyo, bukas sa makalawa, mag-iba na po yung senaryo na dati-rating, kumbaga, tayo yung nababatikos. Eh, ngayon, tayo na po yung nakaangat. Kaya napakarami po talagang komento ngayon na hindi mo alam kung ano na nga po ba yung mangyayari, kung ano na nga po ba yung magaganap. Sabi ko nga po, dito sa channel ni Mister Destiny, lahat po ng mga gusto nyo pong mapanood, mapakinggan, kalmado lang po kayo, maging relax, di po ba? Hayaan nyo po sila na kung ano-ano po yung sabihin about po sa atin. Basta't wag lang po kayo magpapa-apekto.
Real talk mga kaaldab. Kaya kita nyo, ano man po yung sabihin at gawin po nila, never po tayo magpapadaig. Never po tayo magpapaapekto. Nasa atin pa rin po ang simpatya ng AlDub. Nasa atin pa rin po ang simpatya ng AlDubnation. Tayo pa rin po yung nagtitrending. Tayo pa rin po ang nagbabiral. Bagamat maraming mga komento ngayon, maraming haka-haka na kung ano-ano yung sinasabi, pinapaliwanag, okay lang po yan. Huwag lang po kayo magpapaapekto. Di po ba? Although sabihin natin talo tayo ngayon, panalo sila bukas, pero sa susunod na araw, yan ang kagandahan po sa fandom ng AlDub. Never po tayong natatalo o never po tayong nagpapaapekto kasi tanggap naman po natin eh na ang ginagawa lang naman po talaga ng fandom o ng kumbaga ng mga KathDen eh para lang po mang-asar, mang-inis. Kasi kung titignan nyo naman po, wala naman po talagang dapat ikabahala ang fandom ng AlDub dahil hindi naman po talaga uma umaamin sina Alden <clears throat> at si Kathryn. Wala naman pong nakikitang gaya po ng pinakinig ko sa inyo na kumbaga sinasabi ni o nagbabatuhan sila ng mga mensahe para kiligin ang fandom. Hindi po ba wala? O, doon pa lang po, dapat mapapaisip na kayo na oo nga Mister Destiny, kasi wala naman talagang dapat ikainis o ikagalit ang fandom kasi kita mo naman na hindi naman tayo binibigo nila Maine, hindi naman tayo sinasaktan nila Alden, di po ba? Halos wala naman po talagang kumbaga makikita na magsasabi na sila po yung may, rela- may relasyon, tapos yung ganito ganyan. Basta kampante lang po, maging relax lang, yun lang naman po yung importante. Malay nyo, di po ba, bukas sa makalawa, mag-iba na yung senaryo, mag-iba na yung mga bagay-bagay na mapapaisip po kayo. Kaya nga po, kalmado at kampante lang eh. Real talk to mga kaaldab. Bahala na po kayo kung ano yung sa tingin po ninyo, kung ano po yung sa palagay ninyo, at kung sino nga po ba yung paniniwalaan po ninyo. Ang importante lang naman po, magkakasama po tayo sa hirap at ginhawa. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated kayo sa mga bago at sa mga latest po na i-upload po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to, At isa kang true-blooded AlDubnation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.